Ayan. Buti go na. Napakatagal ng traffic. Busy talaga. Go na tayo guys. Ayan. Daming tricycle ah. Tayo makaparking. Tayo sa kabila ng tricycle. Sa may animal clinic. Ayan o. Iran ko. Kaya traffic. Parking pala to. Shoutout kay Kobe na po sa goal. Ayan. Napakahirap dito, traffic dito. Labasan ng malalaking truck. <coughs> Traffic, ang haba oh. Papuntang bayan. Ba naman yan, lugar na to. Hanggang sa super ata yan. Sigaw mo sa hangin.
Anong alas tres? Traffic pa rin. Anong mga payong na yan? Ano ba yan? Pare-parehas ah.
Humingi ako niya kay James. Hindi naman ako nabigyan.
Pa- paano ka humingi?
Sa Facebook page, pinakomment niya yung mga tindahan din namin.
Try mo kay Astrid.
Bakit ako? Eh, kayo magkakaano dyan. Dapat nga ikaw nang humingi ka rin yan. Lalo na magtatagulan na.
Hingi nga ako. Eh, nandun ka lang naman. Ba't di ka ba nag tinuloy? Saan ba nagpupunta yung truck na to? Ay, ayan, yakapin. Ay, bumalik sa akin. Ay, ibalik, babala saglit. Ang sakit ko nadarama. Di ko kakayanin na ika'y mawala sa akin. So, nandito na tayo guys sa may super. Hanggang dito yung traffic papuntang bayan. Mapapa aw-aw ka na lang talaga. Ayan. Pag ano no, bilhin mo oh, two wheels, four wheels.
Ano yung kotse?
Parang kotse. Ah, parang ginano, kina-jet.
Sus, mahal-mahal niya.
Pag tagulan, di, di ka maulanan talaga nun. Kahit iangkas mo pa yung mga kasama mo dun eh.
So, hindi ka rin naman ma... Ano dyan sa traffic. Lalo na dyan sa prensa.
Nakakalusot din naman yun ah.
Ano?
Di naman kalakihan yun.
Kaya nagpadala na ng ano, payslip, wala pang sahod. Dati nauuna sahod bago payslip.
Oh. Ah, wala pang sahod.
Wala pa.
Eh, ba't may payslip na?
Ewan ko. Nung, hindi naman ganyan yan eh. Dati nauuna ang ano eh. Sahod bagong payslip eh.
Ano yun? Ano, pinadala sa G C?
Hindi ah, ano yan, pag payslip.
Saan?
Personal yan.
Aba, kay ihulog na pala ngayon ngayon.
Ay baka, hindi ko alam. Baka mamayang gabi pa yan.
Bago mag-cut off.
Baka mamayang gabi pa yan. Ewan ko. Eh, naghimala yun. Hindi kami naman din na-advance sa amin, pero na lang kung linggo bukas or Sabado bukas. Minsan nga, pag Sabado ang natapat ang ano, sahuran. Sabado talaga eh.
Oh, may half day pa naman pag Sabado ah.
Eh, pero na lang kung holiday na tapat bukas or ano, linggo. Yan.
Oh. Bumibiyahe na si Tanabe kasama yung anak niya sa asawa.
Kaya sila.
Eh.
Magpansit tayo, parang gusto ko ng pansit. Partner natin ng cake. Di ba yun yung tinikman yung cake nung ano, inuwi ko dito nung ano? Yun yun eh. Swimming kami.
Dati ayaw na ayaw mo doon.
Titikman ko nga masarap, pwede na.
Pwede na.
Hindi, mas masarap pa rin yung Goldilocks, pero sa ano, pwede na, masarap na rin. Pwede na siya pang ano ba.
Parang parehas lang naman talaga yan eh. Ma pangalan lang yun doon.
Hindi, may cake na ano, hindi masarap. Ah, ano, bakery. Sa Cuevas, hindi masarap eh.
Eh malay mo yung mga ba- taga-bake doon, galing na sa ano, mga may pangalan na ano, baker.
Eh yun nga. Babayad pa pala mamaya kay Regine.
Ha?
Bayad pa mamaya kay Regine. Kasi di naman di ba nakatinda.
Isa.
Babayad kay Regine yan.
Ayan, bibili muna tayo ng uh, cake daw, guys. So, nandito tayo sa tapat ng Divine. Bibili daw yung Marco ng cake. Iwintay na lang muna natin. Tara. Let's go na. Ay na. Mga jeep na to. Diyan talaga sa gitna. Paparada. Ay.
Oh, maapakan mo yung cake. Wait, wait, wait. Ayos natin yung cake mo.
Ano ba yun?
Lalim na yun, di pa nila pinapaayos. Hmm, kalsado na yan. Traffic na naman.
Hanggang kailan ako maghihintay na para kang balik sa'yo? Nasaan ka man? Ikaw ang puso ko, ang kailangan mo. Oo, kung sana lamang ay makita mo, hindi kailangan magkami nagarating. Gumising ka nang makita mo, ang ng iyong halik. Ano yun?
<laughs> Yao Ming.
You want pancit? Yan, sarap tulog mo. Ah, very good ah. Hindi pa saway yung baby ah. Sarap ng tulog ng baby ko ah. Ha? Haba tulog mo ah. Papunta pa lang dun ah. Sleep ka na. Gising na ikaw, pauwi na. Hmm? Natulog doon, di ba? Nandun tayo sa may gasolinahan.
Hmm.
Haba. Oh. Get mo na yung slippers mo doon. Kanina. Punta na tayo doon. Uwi na tayo. We're going home na. Kung lahat ay mawala, kung masaktan.
Uh,
Ito, ano kaya ito?
gawaan ng mga ano, gawaan ng mga bakal. Contractor din yun, mga ganon.
Oh, uwi mo na yan. Dali na. Slippers mo. Ay, nag-ito na. Let's go na. We're eating cake na, dali. Ah.
Tulog pa kaya si C J o hindi na?
Tayo guys.
Tingin mo.
Gising na yun.
Bili ako repolyo, lutuin natin yung ano doon. May, may sayote pa doon eh. Sahog mo na sa gulay. Ay, sa pansit. Ano na dali na? Get mo yung slippers mo ay.
Ah, dito na tayo guys.
Ano to? Lagay mo sa titi mo.
Ayan. Hanggang sa muli.
Get mo yung slippers mo.